Bilang isang sambayanang Pilipino ay ating pong inabangan ang pagdiriwang po natin ng Semana Santa. Dito po sa Pilipinas ay ating pong makikita ng ating mga kapatid sa pananampalataya ay busy na sa paghanda ng ating pong pagdiriwang para po sa pagdiriwang ng ating Semana Santa. Yung iba ngayon ay nag-iensayo na dahil sila po ay kasama sa mga prosesyon, nag-iensayo dahil sila po ay kasama sa engkwentro o kaya sa lubong. Yung iba naman ay nag-iisip na kung paano nila i-decorate ang kanilang mga simbahan. Sana po kayo pong mga nandyan po sa ibang dako ng mundo, huwag ninyong kalimutan na ipahayag din ang inyong pananampalataya sa panahong ito bilang mga Filipino, bilang mga Kristiyano, kung kayo po ay mayroong pagkakataon. Sa pagkakaalam po namin, sa awa ng Diyos, kayo naman po ay may mga kaparian. Saan man kayo magpunta sa iba't ibang dako ng mundo, may mga kaparian po tayong nangangalaga po sa inyo. Ito pong Semana Santa nating panagdiriwang, ano nga po ba ito? No? Para po kay San Agustin, ang Semana Santa, para po sa kanya, siya po, he coined the term Paschal Mystery. Ano nga po itong Paschal Mystery? That term refers to the passion, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ. Ito po yung pinakasentro. Ito po yung pinakasentro sa ating pong pananampalatayang Kristiyano. Kaya naman, para po sa kalendaryo ng simbahan, ito po yung pinaka-climax ng ating kalendaryo. Kumbaga, sa buong taon, sa kalendaryo ng ating simbahan, ito po ang pinaka-importanteng pagdiriwang. Bilang mga tao, tayo po ay madalas nalilimitahan ng ating mga senses, no? We just love what we can touch, what we can see. And so we just put our hope in there. But thanks to the gift of faith, it helps us to go beyond just pleasing our senses and put our hope on someone else that we could not see. Because through faith, we receive the gift of immortality, the gift of immortality through our Lord Jesus Christ. Ang ibig ko pong sabihin sa puntong ito na tayo ay, dahil sa pananampalataya, tayo ay nawala ng takot na mamuhay. Dahil ang ating inaasahan ay ang ating pag-asa ay hindi lamang napupunta sa mga limitadong mga bagay, kundi sa ating Panginoong Heso Kristo na nabubuhay magpakailanman. So, madalas tayo ay natatakot dahil akala natin wala nang tayong hinahangad pa beyond the life that we live.
beyond the life that we have here on earth. And so St. Augustine would say, the reason why the Lord came and died for us, in order for us to become free of that servitude, of that slavery to our senses, so that we would realize that through the sufferings of our Lord Jesus Christ, through His Paschal mystery, we are indeed immortal. Mga kapatid, sa panahon ng Semana Santa, kayo po ay aking hinihikayat. I am encouraging you to reflect on the things that are giving us fears or about our fears and our woundedness. Remember that the reason why Christ came to the world is for our healing. As the prophet Isaiah would say, that by His wounds we are healed. That is why Augustine, through his words, is encouraging us to be joyful of that gift of immortality through our Lord.
Kaya naman ang Semana Santa ay hindi po pagdiriwang ng kalungkutan dahil namatay ang ating Panginoong Hesukristo. Ito po ay ipinagkaloob na ng Ama na ang ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng pag-alay ng kanyang sarili, tayo ay magkamit ng kalayaan. Kaya naman may kalungkutan man dahil ang ating mahal na Panginoon ay mag-alay ng kanyang sarili sa atin, ang Semana Santa din po ay isang pagdiriwang na may pasasalamat, gratitude. And so, there is joy in our hearts as we celebrate these sacred mysteries, the Paschal mysteries of our Lord Jesus Christ. Kaya mga kapatid, saan man po kayo ngayon, saan dako man po kayo ngayon ng ating mundo, please, inyo pong ipahayag inyong pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng pagdalo sa bawat activity na meron kayo sa inyong mga simbahan, kagaya ng mga banal na misa during Holy Thursday at sa pagdiriwang ng kamatayan nating Panginoong Hesukristo pagdating ng Biyernes Santo, and of course, ang dakilang kakapistahan ng kanyang muling pagkabuhay pagdating ng Sabado de Gloria ng gabi. Kaya mga kapatid, ating pong alalahanin ng ating Panginoong Hesukristo ay nag-alay sa atin dahil siya po ay nagmamahal ng tunay sa atin. Sabi nga ni San Pablo, siya man ay Diyos, siya ay niloob niyang bumaba dito sa lupa upang ialay ang kanyang sarili nang tayo po ay magkamit ng buhay na walang hanggan. Ito po si Father Norman Abello, isa pong Agustinong praile at pari dito po sa Seminaryo San Agustin ng Intramuros, na nagbibilin po sa inyo ng pagpapala mula sa ating Panginoong Hesukristo. Nawa, ang pagdiriwang po ninyo ng Semana Santa sa taong ito ay mas makahulugan at nawa ang pagpapalang inyong hinihiling mula sa Panginoon ay inyo pong makamtan.